So ganito gawin natin, sir. Tatapusin natin ngayon yan, pero tulungan mo ang sarili mo.
Yes po, sir.
Sabihin mo, Ama kong Yahweh, alam ko po hindi mo ko papabayaan. Panginoon kong Hesus na inyong anak, alam ko po tutulungan mo ko at matatapos ko sa tulong po ninyo at sa paggagamot ni Apo Chalyn. At tandaan mo, sir, gagawin ko ang best na to. Tapusin natin ngayong araw na to para po uh, itong pagpasok ng New Year, panibagong taon, uh, magdire-diretso na yan.
Opo nga po.
Basta tulungan mo sarili mo, ha. Okay, paa po yung dito, kanan. Dito lang, paa. Sandal kang ganon. Paa dito lang. Yan, ganyan. Wag mong, wag mong ano ha, kontrahin.
Yes po, sir.
Kasi tatapusin na natin ngayon yan. Masyado ka nang inaano nila. Wala ka namang ginagawang masama. Sila ang bira ng bira.
Tinatawanan na nga ako doon ng mga tao. Kapag nagwawalis ako doon sa labasan ng Krells,
Ah.
nararamdaman ko sila na ano, pag lumampas doon sa may dalawang hams, parang hihinto yung, hihinto yung pag-uusap nila.
Yun na.
Pag lumampas na doon sa may hams, ayun na, parang tinatawanan nila.
Oo. O, umpisa na naman.
Tina-
Mm, sige, tapusin natin yan sa ngalan ng Diyos.
Opo, amen.
Umpisa na natin. Meron ding ano sila eh, nagpadala sila ng demonyo eh. Para ano yun ka. Umpisa na tayo ha. O, papel lang yan. Tingnan mo muna, tingnan mo muna bago ka pumikit. Para makita mo. O, yan. Ayan ha, papel lang ha. O, bilot ko lang ng ganyan. O. Okay? O, lalagay ko muna bago ka pumikit ha.
Opo.
O, hindi ko papalitan yan. Pikit. <coughs>
Masa.
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh!
Aray ko po.
Aalisin mo, nilagay mo na rito ha.
Aray ko po.
Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan? Sa ngalan ng Diyos. Ha? Aalisin mo na ha.
Aray ko.
O, dalawang kamay mula sa ulo. Susunod ka. Pababang ganon. Sige. Lubayan nyo to ha. Ha?
Aray ko po.
Lulubayan nyo na pala to. Lulubayan nyo na ha. Ha? In Jesus name. O sige, tanggalin mo pati sa mata. May nilagay ka sa mata eh. Sige, sige, sige.
Aray ko po, aray ko po, aray ko po, mainit po.
Sige pa. Sige pa, gagaling na to ha. Ha? Nagkakaintindihan? Ha?
Ang sakit, ang sakit.
Sige. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit marami kayo. Sige, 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 sige.
Ang sakit po.
Sige.
Aray ko po.
Konti pa, konti pa. In Jesus name. Sige pa, sige pa.
Ang sakit po, ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Baklas, baklas, baklas. Sige, kung ayaw makipag-usap sa akin, wala akong pakialam sa'yo. Basta gagaling to.
Aray ko po, aray, aray.
Sige pa, konti na lang, konti na lang. Sa mata, ang dami. Sa mata. Sige, yan, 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 yan.
Aray ko po, aray.
O, yan, ganyan pa. O, sa isipan, sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Aray.
Yan, ganyan, ganyan lang, ganyan lang. Sige pa.
Aray ko po, aray ko.
Konti na lang, konti na lang. In Jesus name.
Aray ko po!
Rexum, G I, Poo!
Aray ko po!
Kunti pa, sige. Sige, sa ulo ulit, sa ulo ulit. Meron nilagay sa'yo.
Tama na po! Tama na po!
Tama na, pero gagaling na to. Ah. Opo. O, sige, sige, baklas, baklas. Matitindi kayo mangkukulam sa, ano, sa lugar nyo.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Sige pa.
Ang sakit!
Ako ang makakalaban nyo. Masakit, pero yung ginagawa nyo sa taong to, tuwan-tuwa kayo.
Ang sakit! Ang sakit po! Aray ko po!
Ah. Gagaling na to ha.
Aba!
Opo, sige.
Aba!
Ibabalik ko kung anong nilagay nyo sa taong to. Sisira nyo isipan nito eh.
Aray ko po!
Hanggang mabaliw eh. Sige.
Aray ko! Aray ko!
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko po! Aray ko po! Aray ko po!
Sige pa.
Aray ko po!
Sige pa. O, kunti na lang.
Aray ko po!
Sige, kunti na lang. Sa mata ulit, sa mata ulit.
Aray ko!
Mm.
Aray ko!
Sige, kunting-kunti na lang.
Aray ko po!
Hindi ako natatakot sa inyo.
Aray ko! Ay, ang sakit!
O, kunting-kunti na lang, kunti na lang.
Ang sakit po! Ang sakit!
Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingi ng basbas sa iyo, na ibalik ko yung nilagay sa lalaki ito hanggang mamatay.
Ang sakit po! Ang sakit po! Ang sakit po!
San Ipratri, Sakmix, Anal!
Ang sakit po! Ang sakit po!
Sir, sir, sir. O, pahinga ka lang konti. Inom ka muna nito, mag-shut out lang ako. Pangalan mo ulit, sir?
Robert Eric.
Robert Perez. Okay. O, inom ka muna, damihan mo, halos kalahati. Ito, shout out sa lahat. Isa pong security guard dito sa Zambales. Uh, inuunti-unti po siya hanggang masira ang isa kanyang isipan, hanggang mabaliw. Uh, kawawa yung mga ganitong tao, namumuhay lang po ng maayos, ng marangal para sa pamilya. Tapos titirahin nila. Uh, ako hindi ho nag, natatakot sa inyo. Kung kayong gagawa ng masama, siguro din nyo na pag-isipan nyo maraming mabuti kasi pag kayo, na, kayo nahuli ng mga manggagamot, tapos kayo. Uh, yun nga, shout out sa Team Supremo, kay Apokar, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, si Ap Apokar, yan po namumuno ng Team Supremo sa Silay City, Bacolod. Uh, sa Team Apo naman, Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, uh, si Smaika, Apo Rosita, at Ma'am Melo Ligario. Mabuhay tayong lahat. At ipanalangin natin na tayo ay uh, madagdagan pa ng lakas, ng kabal, upang nang sa ganun tuloy-tuloy ang ating gamutan. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Muli ako, Team Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh!